APRUB na APRUB na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya o organisasyon na sadya, sadya po naman ginawa para sa ating kapakinabangan. Ibahagi rin ang inyong reaksyon, suhestyon at opinion sa ating email at fan page na naka-flash ngayon sa inyong mga screen. Kaibigan, makilahok na dahil ito ay programang para sa inyo. Dito walang alinlangan, dito ituturo namin ang mga pamamaraan. Ito ang APRUB. Gawin natin to. Tuwing magtatapos ang taon ay para bang meron tayong tinatanaw na bagong pag-asa sa bagong taong ihahatid sa atin. It is a gift. Kaya kinakailangan siguraduhin natin ang ating kaligtasan, ang ating kalusugan ay intact para equip tayo sa pagsalubong sa panibagong taon. Ang DOH ay katuwang natin, lagi nagpapaalaala doon sa mga perils ng paggamit ng paputok. At ito ay kasama lamang sa marami nilang mga programa para pangalagaan ang ating kalusugan. Sila ang ating kasama ngayon bago magtapos ang taon. Huwag kayong aalis, magbabalik ang APRUB.